Hello, hello, magandang gabi mga lalabs, mga bayots, uh, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko O F Ws dito sa Kuwait. Magandang gabi po dahil ito yung topic natin ngayon. Raffy Tulfo, pinagtanggol yung Pilipinang walang hiya na sumayaw sa TikTok na nakapantit bra at uh, talagang grabe yung kanyang ano no, uh, kiyod-kiyod, nakikita na yung hiwa niya doon at uh, bakat na bakat yung kapal ng kanyang mga bulbul doon, mga lalabs, mga bayots, inahuli ng amo, eh, binatukan, sinuntok siguro, <laughs> uh, tinuktukan, ayun, kasi immoral ang kanyang ginagawa. Ngayon, ipinagtanggol ni Raffy Tulfo. So, dito tayo ngayon kay istorya ni Juan. Credit to the owner.
Kultura natin.
Mm.
Kasi may mga problema din na pag yung O F W kumakanta, sumasayaw, sinisipa, binabatukan, minumura. They didn't know na hindi nila na kultura natin, mga Pilipino, masayahin tayo. Pag meron tayong mga problema, stress tayo, dinadaan natin sa kanta, sumasayaw-sayaw tayo, nanood tayo ng palabas. Yun yung outlet natin, and yet hindi naintindihan nila yun. They should not
Wala silang pakialam dyan. <laughs> Lalo na pag O F W ka kasambahay, pumunta ka dito para magtrabaho, para maglinis ng kanilang bahay, mag-alaga ng kanilang mga anak, at mag, uh, magluto at kung ano-ano pa. Hindi para sumayaw. And besides, uh, Senator Raffy Tulfo, baka hindi mo alam, yung P D O S bago kami umalis, ang tinuturo doon sa amin, yung kultura ng bansa kung saan kami pupunta at hindi yung kultura natin na tayo ay masiyahin, uh, inaaliw ang sarili, sumasayaw tayo, kumakanta. Kamarami dito ng mga O F W sa Kuwait, ang ginagawa yan. Hindi naman sila sinasaktan. Basta mag-TikTok sila, mag-ano sila dyan, hindi lang na, gaya ng mga ano ng amo ko iba dito. Hindi lang nakapanti, hindi kasali yung bata, okay lang yun. Wala namang ganyan eh. Pero iba kasi yung ginawa dito ni Kabayan dahil uh, hayok sa social media, gusto niya sumikat, gusto magkaroon ng views. Kaya ayun, nagsayaw-sayaw dun sa kanyang kwarto na nakapantit bra, nahuli ng amo, ayun, sinaktan. O di, bote nga sa kanya. Hmm. Pakinggan pa natin.
be deprived of that kind of happiness that our O F Ws having while they're there. And
<clears throat> Eh, narinig niyo po ah.
Hmm. Dali ah.
Narinig niyo po ah. Ayaw pala magkanta eh.
May ano to, may, may sounds kasi to kaya anuhan natin yung sayaw-sayaw ni Kabayan.
Paano siya kumiyod dito. Tingnan mo yung picture ni Kabayan yan. Oh, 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 oh. Maganda ba yan? Raffy Tulfo. Mm. Yan yung babaeng pinagtanggol mo, oh, na sumayaw, nahuli ng amo, na binatukan. O, anong tawag mo dyan? Di ba immoral ang ginagawa ni, ni Kabayan dyan? Masaya ka dyan. Yun yung klase ng tao na ipagtanggol mo. Eh, gusto pala niyang sumayaw na nakahalos hubot-hubad. Eh, nag-apply na lang sana siya sa Japan at sumayaw siya doon sa mga umisi. Sa harapan ng mga Hapon. Kikita pa siya doon malaki. Hindi lang siya sumasayaw doon. Eh, <laughs> baka may iba pang side bit. O, ayan. O, ito. So, yung tingnan mo, oh. Mm. Mm. So, yun, Raffy Tulfo, yung klase ng babaeng pinagtanggol mo. Ayan pa. Ah, grabe makakiyod ni Inday. <laughs> Ah, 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 ah. Ayan. Yun yung uh, pinagtanggol ni Raffy Tulfo dito. Galit siya dahil gusto niya daw, eh, dapat daw intindihin ng mga Kuwaiti. Putang inang yan. Kami yung mag-ano dito, mag-adjust. Hindi yung amo. Kami yung nangangamuhan dito. Mga Pilipino ang pumapasok dito sa kanilang bansa, so mga Pilipino ang mag-adjust, hindi sila. Wala silang pakialam sa ating kultura. Kultura nila ang dapat nating pakialaman. Dahil yun yung turo sa P D O S kung ano yung bawal at hindi dito. Yung bawal, wag gawin. Yon. <laughs> Ikaw naman, Raffy Tulfo, wala namang problema dito. Magsayaw-sayaw dahil tuwing Biyernes, Sabado nga dyan, no. Pag weekend, nagdahil mga Pilipina dyan kumakain sa mga Pinoy uh, resto dito, eh, nagbibideo, okay. Nagsasayaw-sayawan pa nga dyan, eh. O, dyan sa Almia, sa Little Manila. O, dito, doon sa Malia, ganun din. Eh, ito kasi iba ang klase nito eh. Iba ang issue dito dahil si Kabayan ay mukhang uh, balak pa yata niyang magiging bold star online. Oh.
Uh, sa ngalan lang ng uh, kasikatan at views, ayan, iniluwa na yung kaluluwa, no? Eh, hindi maganda dahil bakit? Halimbawa, may asawa, may anak si kabayan sa Pilipinas at nakita ng mga anak, ang mga kaklase ng mga anak niya, yung nanay nila na sumasayaw-sayaw na ganyan. Tapos ibuli yung mga anak ni, ni ng babaeng ito. Sasabihin na, yung nanay mo nakita namin sa TikTok, sumasayaw, naki, uh, kung saan man social media platform, o nakikita doon, kumikiyod-kiyod, nakikita doon yung hiwa at mani ng nanay ninyo at mga uh, yung mga damo na nakatago doon sa pante. Ayun, makapal. O anong ganong gawin ng mga anak doon? Iiyak, magalit, mag-away. Dahil siyempre pagtanggol nila yung nanay nila o yung mga yung magulang nito ni kabayan, mga kapatid niya, anong kanilang matatanggap dito kahihiyan? At higit sa lahat, mga lalabs, mga bayots, yung kanyang mister. Eh kapag malaman ng kanyang kumpare, mag-inuman sila at sabihin na, oy, yung asawa mo nakita ko sa social media sumasayaw, pakiyod-kiyod, gumigiling-giling. O, patuwad-tuwad pa doon, nakita yung kanyang ganito, ganoon, mani, hiwa, kung ano pa dyan. Aba, siyempre, pa, magalit yung mister. Ipagtanggol si misis na kahit totoo naman talaga ang sinabi ni, ni kumpare. Dahil sa kanyang galit at kahihiyan na natanggap, baka makapatay pa yung mister ni, ni babaeng ito. <laughs> So, mag maging kriminal pa nang dahil sa kanya. At ngayon siguro ito, umiiyak-iyak na naman ito ngayon, nanghihingi na naman ng tulong sa gobyerno ng Pilipinas para at uh, pagtanggol siya at papauwiin. Pagtanggol ni Raffy Tulfo. Kahit mali. Diyos ko naman po, Mister Raffy Tulfo. Umayos ka. Gusto mo pagdating ng, ng mga Pilipino dito sa ibang bansa, dito sa Kuwait or kung saan pa man, yung mga amo dito yung mag-adjust sa atin. May ibang klase din naman pala talaga mentality mo, Mister Raffy Tulfo. Senador ka pa naman. Ikaw ba, pag pumupunta ka sa ibang bansa, siga ka ba doon? Eh, maangas ka ba doon? Subukan mo mag-angas-angas doon sa ibang bansa. Ako, si Raffy Tulfo, sikat ako sa amin. May ra- senador ako. Mayroon akong Raffy Tulfo in action. Mm. Pag nasa ibang bansa, gagawin mo daw yan doon kung hindi ka hulihin at uh, ikulong. Kung gagawa ka ng hindi maganda na labag sa kanilang kultura at batas doon. Diyos ko, ganun din kami dito.
Hindi yung bansang Kuwait or bansang Saudi or kahit anong bansa pa na pinupunta ng mga Pilipinong mag- nagtatrabaho, manggagawa, ang mag-a-adjust. Tayo mga Pilipino dahil pumasok tayo sa lugar nila. May batas sila doon. Kung ano man yung batas sa atin, sa atin lang yun nasa Pilipinas. Huwag dalhin dito sa ibang bansa. At ang ginawa ni Kabayan, paglabag yun sa kanilang batas dito at sa kanyang pamilya din kahihiyan. Kaya kung sinaktan man si Kabayan ng kanyang amo dahil nahuli, ibote nga sa kanya. Huwag tularan yung mga ganyang klaseng babaeng pariwara na walang kahihiyan sa sariling katawan.